Morning, class, nanangiday ko sa principal class kay magdula-dula lang taron kay wala naman tay buhaton, fourth grading naman. Mag kanan magdula-dula na lang taron. Pautukay atong dula. Hey class. Hala, patay, pautukay pa jud. Hala ma'am, ako ra ba ang gilabay akong akong utok, ma'am. Sugod na ta, class. So ang kauban day ni Berting si Berta. So, ang kauban ni ni Berte, si Berto. Sus, malasa yun natog kauban. Si Berta pa jud. Na, bugo ra biya kay na biya. Taong na eh. So, class, ang ato dayong dula, i-act nato ang unsa tong naa sa papel. So, kamo day una, Berting Berta. Ay, magsugod na ta. Unsaon daw bay? Hindi man be. Sa man ni? Tarong nga di bay ha, sige mo kung kabuangan diya bay, bro na tay gado ba. O lagi tarong lagi na ko ni, ah, di pa na ako ni kabuangan, how di ko ni. Bismillah. Ah, hmm. Unsa man siya, kwaknet? Dili. Dili man ni siya kwaknet. Ah, wakwak. Hmm, tama. Hmm. Goods na kabay, goods. Ay, thank you no. Daog jud mi. Oo.